Another testimony na naman po, no, ang ating maririnig for tonight. So welcome po sa ating Barley Testimonial, no? So meron po tayong maririnig later na sharer po, no, na i-share niya yung pinaka-testimony niya po kung paano po siya natulungan ng ating I Am Amazing Pure Organic Barley, no? Kaya please mention your family o kaya yung friends natin, no, na pwede pong matulungan ng ating produkto, okay? So bago po tayo mag-start, syempre, no, konting, um, konting details about our barley. So para saan ba ang barley? Okay, bakit ba kailangan kong uminom ng barley, no? Alam niyo po ba, according kay Doctor Hagiwara, a Japanese doctor, scientist, pharmacologist, at the same time inventor din siya, no? So for thirteen years po ng kanyang research is na nakita niya po at napag-aralan niya na ang sabi niya, ang barley daw po yung pinakamadaming nutrients, no? Ito daw po yung tinatawag niya most nutritious sa lahat po ng plant food, no? Imagine natin, isang inuman lang, ang dami na po nating benefits ang makukuha. Okay? So, bukod po doon, no, yung mga health benefits ng barley, kung may kakilala kayo na may high blood, no, is nakakapag-regulate din po siya ng blood pressure, nakakapag-lowers po siya ng bad cholesterol. So, even po yung pinaka, ano natin, no, yung pinaka blood sugar natin is nano-normalize niya po yung pinaka-level, no? At the same time, nabuboost niya po yung immune system natin. So, sobrang daming health benefits po ng barley. And then, yung maganda pa po sa kanya kasi nadi-detox niya po yung katawan natin. Diba lahat naman tayo dito is everyday naliligo. <laughs> Di ba? Kumbaga, nililinis natin yung katawan natin. Minsan nga, nag-i-invest pa po tayo sa mga skincare. Tama po ba? So, mas maganda, dapat yung loob din natin, di ba, is dapat nililinis din natin. So, yung maganda po sa barley, naka-cleanse niya po yung mga toxins, no, sa ating katawan. And then, nakaka-destroy ng cancer cells and more health benefits po. Okay? So, ang maganda pa po dito sa ating barley, hindi lang po siya para sa may mga may sakit. Okay? So, even po sa mga walang sakit, no? Kumbaga, dapat uminom din po tayo nito kasi for prevention. Sabi nga nila, prevention is better than cure. Tama po ba? Na mas maganda, no? Na kumbaga, yung pinaka-health talaga natin is dapat maging priority din natin. Di ba? Kumbaga, isama po natin siya sa ating mga basic need na expenses, di ba? Kasi sabi nga nila, kahit dumating sa time na ang dami na nating pera, pero kung hindi tayo healthy, baliwala pa din siya. Tama po ba? Kaya dapat yung health natin, priority po natin siya kasi grabe, sobrang hirap at sobrang mahal. <laughs> No, sobrang gastos ang magkasakit. So maganda ngayon pa lang is i-prevent na po natin. So yung maganda po sa barley, no, kasi six to eight micronutrients na po siya. So okay, so meron po siyang sixteen types of vitamins, seventeen types of minerals, sixteen types of enzymes, and seventeen types of amino acid. So I believe yung iba sa atin dito nag-vitamins tayo, tama po ba? So for example, nagtitake ka ng vitamin C, yung pinaka-epekto niya sa atin for the immunity, di ba? Kumbaga as is lang yung pinaka-benefit. So yung maganda sa barley, bukod sa organic po siya, isang inuman lang po natin, ang dami na agad na benefits, okay? Yung pinaka nakuha po natin, okay? So yun po, no, yung pinaka um, konting details, no, about sa ating barley. So siguro po let's proceed sa ating testimony na natulungan po ng ating I Am Amazing Pure Organic Barley. So actually po, itong tao po na to is kumbaga nakilala ko lang din po siya through Facebook. So nakita niyo po yung post ko before about sa barley, no, and nagulat ako kasi hindi ko alam yung health problems niya, no, and sobrang natulungan siya. Kaya kung may kakilala po kayo, no, sa ating mga watching right now na merong polyps, no, for example, may kakilala, may friends, may family ka or relatives na may polyps, no, sobrang makaka-relate po sila sa ating testimony po for tonight, okay? Kasi ito pong taong to is nagkaroon po siya ng multiple uterine polyps, di ba? Na ang advice sa kanya ng doktor is kailangan niya na po magpa-surgery. Pero alam niyo, grabe, nung trinay niya po yung barley natin, ilang months niya lang po tinake, nung nagpa-check up po ulit siya, grabe, kasi nagulat po yung doktor kasi wala na pong makita, diba, na polyps po sa kanya. So siguro tawagin na po natin siya kasi nandito na siya, no? So Mentor Caroline Balatbat. Hello po, Mentor Carol. Kamusta po?
Amazing morning, Mentor Axel. Amazing morning.
Hello. Yan, amazing morning, Mentor Carol, no? So, thank you for accepting po, no, sa ating invitation. And I believe, Mentor Carol, no, sobrang daming tao yung matutulungan, no, ng ating barley through your testimony na maybe makarelate din po sa inyo. So, yung question ko, Ment, ayan, paano nyo po pala nalaman, Mens, na meron po kayong polyps po?
Ah, bali last last year, bali parang nagulat ako kasi, ah, regular yung menstruation ko. Tapos nung one time na parang nagulat ako nun, sabi ko parang parang sobrang lakas ng menstruation ko. Pagkatapos nung nakita ko, parang sabi ko, feeling ko parang maiihi ako that time. Tapos nung pagpunta ko sa C R, nagulat ako yung undies ko, ah, sobrang dami ng dugo. Tapos nakita ko siya, alam mo yung hindi siya regular, hindi siya normal yung, yung bleeding kasi parang yung usual na menstruation, di ba, parang may konting, parang buo-buong dugo. Pero yung nakita ko na yun, natakot ako kasi as in, sobrang laki. Sobrang laki, laki ng portion na dugo. Parang Parang ano siya, eh, yung nag-C R ako sa sa ano, parang nakita ko siya buo, buo-buong dugo. So, parang nag nagpapalit ako ng napkin ko, ng sanitary napkin, tapos from time to time napupuno siya. Sabi ko, "Parang hindi yata normal 'tong nangyayari."
Hmm.
Tapos parang namutla ako. During the whole day, parang nakailang palit ako, umabot to the point na nag-diaper na ako, yung infant diaper, kasi hindi na kakayanin ng ng sanitary napkin.
Yes po.
Ayan, pagkatapos nag-ano ko nun, so I decided na magpa-check-up sa O B-Gyne.
Hmm, opo.
Pagkatapos nung chineck-up ako ng O B-Gyne ko, ang sabi niya sa'kin unang unang ano ko pa lang sa O B ko, sabi niya, "Naku, meron kang polyps." Nagulat ako, sabi ko, "Dok, ano po ba 'yan, delikado po ba 'yan?" Tapos nung tiningnan niya ako, yung sabi niya, "Actually hindi siya isa, eh, multiple polyps ang nakita sa vagina." Tapos sabi niya, "To make it sure," sabi niya, "ano ka, ah, ultrasound kita, trans-V ka."
Hmm.
So in-schedule ako ng trans-V at hin nakita nga na hindi lang sa vagina kundi sa uterus yung nakitang multiple polyps sa'kin.
Ah, okey. Bale dalawa pala siya, Ment, 'no? So, kumbaga sa vagina and then sa uterus po, okey.
Hmm.
Tapos Ment, yung dalawa na yun, same siya na multiple polyps din, marami din na polyps din po yung nakita.
Mm. Oo, oo, sabi Yes, men sa vagina. Sabi ko, "Dok, ilan po ba yung sa vagina?" Sabi niya, kinount niya, eh, sa vagina parang three tapos sa uterus, as in multiple siya.
Mm.
Kasi nung nakita sa trans-V parang meron ako sa left, meron ako sa right na polyps.
Ah, okey. Opo. Kailan niyo po pala siya kailan po kayo nagpa-check-up, Mens? Kailan niyo po siya nalaman? Natatandaan niyo po ba yung month and year?
Parang last, ah, last last August, parang, ah, ano ba last year, twenty twenty-three, parang twenty twenty-two, last year.
Ah, okey. twenty twenty-two po pala siya, Mens.
Oo.
Opo. Ano po pala advice ng ano, ng O B, Mens?
Hmm.
Like, kailangan po ba ng surgery or kaya siyang madaan sa gamot po, that time?
Ah. Actually, sabi ni Doc, binigyan kasi ako ng parang yung gamot na parang hindi ako mag maging ano, maging anemic kasi ang lakas ng bleeding ko, eh.
Mm.
Sabi niya, ah, schedule kita for surgery, yung hysterectomy.
Yes po.
Sabi ko, "Doc, wait lang po." Sabi ko, "Magkano po ba ang gagastusin?"
Mm.
Kasi siyempre operation, eh, sabi ko. Ah, sabi niya, "Sige ano, mag mag-prepare ka ng seventy-five thousand," sabi niya.
Yes, totoo, Mens.
Pero ang yang range na 'yan ay parang sa public hospital pa, hindi pa siya yung talagang private hospital.
Hmm.
Sabi ko, "Wait lang po Dok," oo.
Private, opo.
Sabi ko, "Wait lang po Dok," sabi ko, "Wala pa po akong gano'n na ano," kay kaka-tuition lang nung eldest ko, yung college, tsaka yung yung bunso ko na high school.
Mm.
So sabi ko, "Dok, puwede po ba, hindi naman po urgent 'yan, puwede po ba akong mag-ipon muna?" Ayan.
Mm, grabe mens 'no, for surgery na po pala agad siya at the same time, yung seventy thousand na quotation sobrang laki nun mens, tapos sa public pa lang siya 'no, what more pa 'pag sa private na mens 'no, baka dumoble pa siya 'no.
Oh.
Pero nung time na yun mens, nung may tinitake kayo na medication na binigay po ni ni doctor niyo po, is nabawasan po ba mens yung ano or may naging improvement siya or surgery talaga yung pinakakailangan po talaga na solusyon?
Ah, that time po hindi naman ako binigyan ng any any medicine no'n, eh, para sa polyp ko.
Mm.
Sabi niya, ah, hindi naman siya urgent pero sabi niya, "Bigyan kita ng one year, at least one year." Sabi niya, "Makaipon ka na kasi several tests pa para malaman kung yung meron ba siyang mga cyst or mga gano'n." Sabi ko, "Sige po Doc, mag-ipon muna po ako." Pero before that, nagte-take na ako ng barley kasi may condition ako ng acid reflux tapos yung 'pag every morning yung parang tumutusok sa taas.
Mm.
So, sabi ko mata mataas yung uric ano ko, yung uric acid.
Hmm. Ah, okey.
So oo, tapos oo, constipated din ako.
Opo.
So, na-normalize lahat, na-normalize 'yun, yung acid reflux nawala, yung uric and then yung constipation.
Mm.
Tapos hanggang sa nanonood ako ng mga testimony, sabi niya may mga polyps na napagaling. Sabi ko, "Why not i-try ko na i-twice ko yung barley." Actually, August parang, ah, August last last year pagkatapos parang, ah, a year after, parang siguro ma ah, August twenty twenty-two tapos August twenty twenty-three nagpa-check-up ako ulit sa O B Gyne.
Opo.
Pero yung August na yun, before parang two months before mag-August, ah, dun ko palang kasi na <chuckles> na ano masyado akong busy, dun ko pa lang siya nais nai-try na dalawahin yung barley, pero hindi pa consistent na everyday yun.
Mm.
Minsan nakakalimutan ko uminom, pero talagang siguro halimbawa two days na dalawa, tapos the next day makakalimutan ko, the next day uulitin ko siya twice naman, minsan idadalawa ko ulit.
Opo.
So, sabi ko nga, what if kasi yearly pap smear ako, eh, sabi ko pa-check-up ulit ako sa O B ko pa sabi ko, naku baka tanungin ako ni Doc kung nakaipon na ako and then nagpunta ako dun sa ano ko, sa O B ko.
Mm. Opo.
Nung nag nagpapalista ako sa secretary, ang sabi niya sa'kin, "Ano po, magpapaske for schedule na po ba kayo ng operation?" Sabi ko, ay sabi ko, "Ay hindi pa po." Sabi ko, "Yung normal pap smear pa lang po kasi hindi pa po ako nakakaipon ng seventy-five thousand."
Mm.
And then nung pagpasok ko kay doc dun sa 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 clinic tapos 'di chineck-up ako.
Opo.
Tapos nagulat yung doktor, yung O B ko, sabi niya, "May inom may ininom ka bang gamot?" Sabi ko, "Bakit po Dok?" Sabi niya, "'Di ba last check-up mo meron akong sabi ko sa'yo may multiple polyps ka akong nakita?" Sabi niya. Sabi ko, "Bakit po Dok, ano po ba, dumami po ba siya?"
Mm.
Sabi kong gano'n. Sabi niya, "Kasi wala na akong makita." Sabi ko, "Praise God." Alam mo nung sinasabi ng doktor, umiiyak ako dun sa clinic, oo, grabe.
Wow! <laughs> Grabe.
Sabi sabi ng doktor, "Ano anong tinake mo?" Sabi ko, "Dok, barley lang po, yung I Am Amazing Barley." Ah, pagkatapos grabe, grabe yung nagawa ng barley kasi fro
Grabe, Mens. Opo.
Oo, grabe everytime ako iinom ng barley pinagpe-pray ko, "Lord, gamitin mo 'tong barley by God's grace," sabi ko, "hindi ko kailangan ng operation." Sabi ko, "Dahil itong barley na 'to, ito palang binigay mo na, na makakagamot sa akin." Makakat
Grabe, Mens, no? Sobrang nakaka-amaze. Ano po yun, Mens? Yung wala na talaga makita sa pinaka-uterus, even dun sa vagina, yung, yung both na may meron multiple polyps, wala na talaga.
Opo, eh, kasi yes, kasi clear na kasi ma ah, mafe-feel mo yun pagka yung yung hindi mo naman kasi before yung during menstruation ko 'di ba after menstruation malakas, tapos yung buo-buong dugo yung lumalabas.
As in clear. Mm-mm.
Tapos even yung parang sira yung ano mo, yung cycle mo, meron kang spotting, meron kang bleeding, pero nitong ano, nitong lately wala na talaga, normal na talaga siya na wala ng spotting, ayan.
Mm-mm. Parang paiba-iba siya, Ment, no? Wow, ang galing naman, Mens. Nakakatuwa, no? Even si Doc, nagulat, di ba?
Oo, e even yung sekretarya sabi nga Yes, yes, sabi niya even yung secretary sabi niya, "Anong barley ininom mo?"
Kasi schedule na sana for surgery.
Ganyan. Sabi ko, "Yung Amazing talaga, grabe ang galing naman." Kasi even sila hindi sila makapaniwala, eh, kahit yung doktor kaya Kaya grabe.
Mm-mm. Yes, totoo. Kasi, Men, di ba? Parang ano eh, is- i-schedule ka na for surgery dapat eh, di ba? And then biglang nawala, di ba?
Yes, talaga.
So, kumbaga sobrang nagulat din talaga sila.
Mm.
So, by the way po pala sa ating mga viewers po tonight, no, ang ating barley, hindi po siya gamot na specific, hindi po siya pang-cure, no?
Oo.
Pero sobrang dami niya po kasing mga nutrients, no, na kumbaga na, ina, na sinusupply sa katawan natin. That's why nare-repair po yung mga organs natin. Kung tayo is high blood, na normalize po yung pinaka blood pressure po natin. So, ganun po ka-amazing ang barley. At the same time, organic pa po siya. And then, Miss, nakwento niyo po kanina, hindi lang po sa polyps po kayo natulungan, even ibang health concern po, nakatulong din po sa inyo.
Yes, mens. Before yung grabe yung acid reflux ko to sobrang kon parang hindi ako makakain nun kasi dighay ako ng dighay tapos ang sakit, ang sakit sa ano, sa tiyan.
Mm-mm.
Tapos yung konting kain ko lang nun ng konting inom ko lang ng soft drinks, grabe na.
Opo.
Tapos yung every morning, yung paggising mo sa umaga hindi mo maitapak yung paa mo kasi parang tinutusok-tusok.
Mm-mm.
Tapos 'pag morning yung kamay mo parang namamanhid siya.
Mm-mm.
Ayan.
Opo.
And then ngayon, men, totally okay na siya.
Mm.
Wala na yung pamamanhid ng kamay.
Yes, yes, praise God.
Yung... Wow, ang galing naman.
Wala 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 akong nararamdaman dati kasi paggising ko parang namamanhid siya, parang hindi ko siya mai-stretch ng maayos, sabi ko, "Hindi naman sa pagtulog 'to," parang ayun nga.
Opo.
Tapos yung oo, yung constipated din ako minsan mens three days, four days kahit nag o Quaker Oats ako, kahit kumakain ako ng mga gulay, yun gano'n.
Mm-mm.
Kaya sabi ko nga mins na nag-praise God talaga kasi yung barley ang laking naitulong sa'kin. Ngayon everyday talaga. At na ang maganda pagka let's say kakain kami sa mga buffet, yung mga unlimited na ano, kung ano yung kinain ko ilalabas mo talaga siya kaya nakaka-sexy din mens, grabe.
Wow. Wow!
Nakaka wow!
<laughs> Nakatulong din po ang barley sa inyo, mens. Opo.
Grabe ang laki ng ang laki ng nabawas sa ano, sa sa weight ko.
Sa weight po.
Yes, from sixty five ako dati mens, ngayon fifty eight na lang.
Ay, wow! Ang galing. Wow! <laughs> Grabe, men, no? Ilan din po yung nabawas na sa seven kilos din, no? So, by the way, sa mga viewers po natin, ang barley po kasi pwede din natin siya gamitin. For example, yung purpose mo is para mag-lose ng weight kasi eleven calories lang po siya. At the same time, yung di ba, men, so every time na umiinom ka ng barley, parang busog ka agad. <laughs> Di ba?
Dini-detox, oo, tsaka nag
Kasi ang daming nutrients. Totoo po. So, grabe, men. So, ang dami pong naitulong sa inyo. So, para po pala sa ating mga viewers, si Mentor Carol po is nakilala ko lang po through Facebook. So, nag-post lang po ako ng barley, no, sa group page po ng aming community, sa ano po, subdivision po namin sa Deca Homes Marilao, no. So, nagulat ako kasi kapitbahay ko pala siya. <laughs> Di ba, mens, no?
Yes, me.
And then, nung time po na yon is nagulat ako kasi sobrang nakatulong din talaga sa kanya yung barley.
<laughs>
At hindi lang po yun, Mentor Carol, na ikwento niyo po last time na even family members and mga friends, no, nakatulong din po ang barley.
Yes. Yes. Yes, mens katulad nun meron akong aunt aunt tita from U S yun. So, parang pabalik-balik siya dito. So, ang dami niyang medications, meron siya sa high blood, meron siya sa cholesterol, meron siya sa arthritis, meron din siya sa blood pressure.
Mm-mm.
So, sabi ko nga, "Tita, why why not i-try mo 'tong barley?"
Opo.
Eh, nakatira sa condo yun, sa first floor sila. So, ang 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 parang sampayan ng damit nila sa fourth floor. So, ang problema niya nun hindi siya makasampa, makaakyat ng stairs kasi nga yung rayuma niya, yung arthritis niya sumasakit. Alam mo nagulat ako kasi after taking ng barley, sabi niya nag-normalize yung high blood niya, yung cholesterol niya normal.
Mm.
Tapos sabi niya, alam mo dun siya tuwang-tuwa kasi nakakaakyat na siya ng fourth floor. Kaya niya na magsampay na hindi niya nirereklamo na masakit yung mga tuhod niya.
Wow! <laughs> Grabe, mens, no? Sobrang nakatulong po talaga yung barley, no? So, hindi lang sa inyo, mens, no? Even sa mga kakilala nyo din po.
Grabe.
Kumbaga, let's keep on sharing talaga, mens. So, yun lang, Mentor Carol. Thank you so much po sa time na binigay nyo sa amin at the same time sa pag-share po ng powerful testimony nyo. And I know, mens, na sobrang big help to, no? Sa mga tao na may health problems din. Kaya sa mga viewers natin dyan, no? Sa mga kakilala nyo na hindi lang may polyps, no? Kung, kundi si Mentor Carol natulungan din po, no, sa kanyang acid reflux, no, sa constipation. So even yung mga ano natin dyan, no, kung may kakilala ka na namamanhid yung kamay or parang may tumutusok sa paa, natulungan din nun si Mentor Carol.
Mm-hmm.
So kung natulungan po si Mentor Carol ng ating barley, for sure, kayo din po ay matutulungan nito. So yun lang. Thank you so much po, Mentor Carol, sa time, no? And then sa ating mga viewers din, thank you po sa mga nanood. So kindly message na lang din po the person na nag-send din sa atin ng video na to para at least ma-assist po nila kayo, no? Para at least maka-order na kayo ng barley at ma-try nyo na po. Okay? So tandaan po natin, huwag basta barley kasi ang daming barley sa market, dapat maging wise din po tayo. Diba? Dun po tayo sa quality, no?
Yes.
So dapat I am Amazing Pure Organic Barley. So ang maganda po kasi sa barley natin, embryonic barley po siya, no, Mentor Carol? Kumbaga according sa science, ang embryonic po, ito yung young barley, ito yung pinakamadaming nutrients talaga ng barley, no?
Yes.
At the same time, yung barley po natin, puro po siya. Walang mix na kahit anong ingredients. At the same time, hindi na kailangan ng sweetener, no? Kasi nga po, yung barley siya, sobrang sarap. Matcha tea lang din po yung lasa. At sobrang quality po ng ating barley kasi nagmula po ito sa nag-iisang organic farm ng barley po sa Australia. Kaya maganda, no? Maitry na po natin. So, yun lang. Thank you so much po, Mentor Carol. And thank you din po sa ating mga viewers.
Thank you so much.
God bless po. Let's keep on sharing po, no, ng ating barley para marami pang tao yung mabago, no, yung life, no, when it comes sa ating opportunity at the same time po, no, if may health problems. Ayun lang. Thank you po, everyone. Thank you, Mentor Carol. God bless po.
Thank you so much. God bless.
The best person who can take good care of you once you get older is the younger person you are now. Does that sound familiar? How about this? Prevention is better than cure. Or this, health is wealth. Indeed, everyone is aware of the importance of achieving a healthy lifestyle. But the real question is, is it still possible to live healthily in today's world of processed food, much pollution and radiation, plus a stress-filled, fast-paced environment? With I A M Worldwide, it is a big yes, with the power of barley.
According to Doctor Yoshihide Hagiwara, a Japanese doctor, scientist, inventor, and pharmacologist, barley is the only vegetation on earth that can supply nutritional support from birth to old age. It is recognized by science as the most nutritious of all plant foods, containing a broad spectrum of essential vitamins, minerals, amino acids, enzymes, chlorophyll, phytonutrients, and phytochemicals that our body requires for the proper functioning of organs and the immune system. There are sixty-eight micronutrients found in barley leaves, seventeen types of minerals, sixteen types of vitamins, seventeen types of enzymes, and eighteen types of amino acids. In a nutshell, what is the power of barley? B is for bone health benefits. Barley is loaded with minerals, especially copper and phosphorus, that can promote bone health. Barley contains a greater amount of calcium compared to common milk. This makes barley a perfect ingredient to improve your bone and prevent related diseases like osteoporosis. A is for anti-cancer and colon cleansing substance. Since it is naturally rich in fiber, it can boost your intestinal health, hence protecting you from colon cancer. The fiber component of barley decreases your risk of colon cancer by increasing the bulk activity and decreasing the transit time of fecal matter, which makes your colon healthier. It's not only the barley grain which wards off cancer, but the grains are also beneficial because of their superoxide dismutase component. Superoxide dismutase, or S O D, is a type of enzyme that destroys harmful free radicals in the body. Based on a study conducted at the University of Iowa, there is a relationship between the levels of S O D and the occurrence of cancer. Diminished amounts of S O D were found in cancer cells. Researchers concluded that this relationship may help clinicians to formulate appropriate cancer treatments. R. Revitalizes immune system. The vitamin C component in barley is almost two times that than oranges. This particular vitamin especially fortifies your defense mechanisms and decreases the likelihood of colds and flu. Iron increases the blood volume and also helps prevent anemia as well as exhaustion. It helps with proper kidney functioning, including the growth and development of body cells. L. Lowers cholesterol and blood sugar. Barley contains an important soluble fiber called beta-glucan. This heart-healthy fiber aids in lowering cholesterol levels and is also found in other grains such as oats. This soluble power dissolves and binds with fatty acids in the body, which lowers bad cholesterols.
Also, a recent study from the Lund University in Sweden shows that barley can rapidly improve people's health by reducing blood sugar levels and the risk for diabetes. The secret lies in the special mixture of dietary fibers found in barley, which can also help reduce people's appetite and risk for cardiovascular disease. E. Expedites healing of the body. After dissolving barley in the body, there are three very important constituents which are stored in barley products. First is beta-glucan, second is essential amino acids, and third are fiber constituents which accelerates the energy in the body with high resolution. Eventually, the body feels relief, which automatically leads to healing therapy in the muscular systems. Also, barley is rich in zinc, which promotes healing. Y. Youthful beauty and energy. Barley is packed with vitamin C, antioxidants, and minerals. All of these are excellent for your skin. It has been proven to reduce inflammation in the body. Do you know the expression, healthy body, healthy skin? The antioxidants in barley help make you look younger. Barley helps to eliminate toxins from the body, giving you the appearance of younger and healthier skin. Need to experience the power of barley? Bone health benefits, anti-cancer and colon cleanse substances, revitalization of the immune system, lowering of cholesterol and blood sugar levels, expediting healing of your body, and youthful beauty and energy? Try I A M Worldwide's barley for the entire family. Amazing Pure Barley Powder, Amazing Barley Capsules, and Amazing Choco Barley for Kids. Let this be the start of your healthy living.